Nasaan na yung manok dito? Oh, nasaan na yung fantastic chick? Oh, ngumunguya ka!
Hmm? Ba't di mo sinabi?
Kain ka kasi ng kain agad. Ba't mo... Inubos mo pa. Bumili ka pa doon. Isa pong whole.
Full chicken po. Ah. Full chicken daw lang.
Kakat na po?
Ah.
Ay, kakat. Huwag na pala.
Hindi na po.
Daw po.
Isang buo na lang.
Magkano ngayon naman? 290.
Ano alam mo ito?
Mag-a-add po kayo ng ano? Ng sauce, 10 pesos.
Sauce po. Sauce po.
Ah, sige.
Bali 300.
Birthday ni Ison.
Pangregalo daw.
Ito po. Salamat po. Balik, balik po kayo.
Salamat po.
Ako. For sure magugustuhan to ni Ison. Haha. Happy na birthday mo pa, Ison. <laughs> Ay, naku, may nakalimutan ako. Ba't ba hindi ako bumili ng soft drinks? Dentist na yan. Uy, bili mo nga ako. Yeah, tamad.
Saan kaya pupunta yun? Ano kaya bit-bit dun? Parang masarap yun ah. Uy! Ano ito? Fantastics! <laughs> Ito yung ano eh. Yung bago yung masarap eh. Amoy pa lang masarap na. Kahit pati buto kain eh. <laughs> Sarap nito. <laughs> Sarap eh. <laughs>
Nasaan na yung manok dito? Oh, nasaan na yung fantastic chick? B! Wala. Ay, lumipad. Luto na yun. Lilipad pa. B! Uy.
Bakit?
Nakita mo yung manok doon? Kabibili ko lang noon, yung fantastic.
Ano? Fantastics?
Oo. Isang buo.
Yung ano, yung isang buong manok.
Oo nga. Nandun sa lamesa. Nawala doon. Hindi ko pa nga nilalagay sa pinggan yan eh.
Bakit?
Oh, ngumunguya ka!
Bakit?
Hindi ka makapagsalita.
Ang sarap eh.
Putik na yan.
Ito ba yun? Ang sarap kasi eh.
Bakit mo inubos?
Ay, masarap nga siya. Simo't sarap eh. Unang kagat eh, tamo. Ang sarap.
Akala ko naman lumipad. Lilipad luto na. Ano ba yun?
Bakit ba? Ang sarap niya. Tamo, buto na lang natira oh.
Bakit? Ano yung problema? Ulam naman natin yun, di ba?
Hindi yan ulam.
Ha?
Kay Ison baga yan, birthday baga ni Ison.
Oh, ba't di mo sinabi?
Kain ka kasi ng kain agad. Ba't mo... Ubus mo pa. Bumili ka pa doon.
Wala ko bibili. Ano ba yun? Hindi mo sinabi. Nandun sa lamesa. Kala ko ulam natin.
Oh, kung ulam nga natin, bakit mo patiin? Ano ba yan?
Ang sarap nga kasi. Hanggang buto yung sarap eh. Kaya... Ang sarap talaga niya, promise. Gusto mo pa?
Kung ikaw lang talaga, isang buo. Kayang-kaya mo ubusin.
Basic. Ang sarap naman eh. Kaya kaya-kaya ubusin eh. Bumili ka na lang ng bago.
Ano ba naman yun? Ang init na init na ako yung naglakad doon.
Hindi mo kasi sinasabi, hindi pala ulam yun.
Kain ka kasi ka ng kain agad, hindi naman para sa'yo yun.
Ang sarap nga kasi.
Puro lahat naman sa'yo masarap.
Ang tama kahit buto masarap.